Oh, eto na lang, eto na, eto na. Meron din kape ito. Okay.
Ano?
Panoorin natin ang iFern Power Trio testimony.
Sige. Ayun.
O, meron na rin silang pakape. Panoorin.
Ayoko sa iPhone.
Hello, good afternoon. Nandito po ako ngayon kay Kuya Roy Riodique. Yung pasyente ko po siya ng arthritis pero nagda-dialysis po. Isang taon na, kuya, no?
Mm.
Isang taon na. Siya ay nagda-dialysis noon, naka 17 session pero nag-iFern Trio at na-discharge. Hello po, Kuya Roy.
Hello po.
Ano yung ginamit mo nung nagda-dialysis ka? Power Trio, di ba?
Power Trio, Fern D Active, tsaka Milka.
Ilan ang take mo sa Fern D, kuya?
5 yata.
Oo, tapos yung Fern Active Milk ka, 3 times a day. Oo, tapos mataas ang creatinine mo nung nag-Power Trio ka,
Bumaba.
bumaba, kaya dinischarge ka na sa lying in.
Totoo yun.
Oo. Yun po. Ito po ay pagpapatunay. May video din po kami noon. Hello, Tay. Good morning. Wow, naglalakad na. Kaway-kaway naman.
Yan ang mga nagagawa ng iFern.
Oo. Malaking tulong. Sige po. Okay, ingat lagi. At eto na, discharge na siya at naupo na lang dito sa St. John. <laughs>
Sige. Ayan si Kuya Roy Riodique, dyan sa St. John, na tatay po yan ni Atty. Karen at Rosela Ubaldo. Nasa 80 years old na pala si Kuya Roy. Power Trio user. Pasyente po yan ni Ate Fats dahil sa arthritis. Palainom noong kabataan, no? Mahilig sa inom. Kaya nagkaroon ng gouty arthritis, nagkaroon ng kidney failure dahil sa lakas ng mga gamot na iniinom. Dati siyang naka-wheelchair at nagda-diaper na. Uminom ng Power Trio, Fern D, Milkca at Fern Active. Ngayon, nakita nyo sa video, nakakalakad na at maganda na ang kanyang katawan o pangangatawan. Ayan. Okay.
Radyo Natin.